Layo. Dito ako. Walang may kamalayan sa pagdating ng Diyos. Walang sumalubong sa pagdating niya. Higit pa walang may alam sa gagawin ng Diyos. Walang may alam ng gagawin niya. Buhay ng tao'y sadyang hindi nagbabago. Kasama natin ang Diyos gaya ng karaniwang tao. Bilang pinapahamak sa lahat ng tagasunod, bilang karaniwang mananalig, may sarili siyang hangarin at layunin. Pagka Diyos siyang di taglay ng tao. Walang nakabatid ng kanyang pagka-Diyos o ang kanyang kaniwa sa tao. Kasama natin siya sa pamumuhay. Walang takot at malaya. Ang tingin natin sa kanya'y di higit sa walang halaga mananalig. Kanyang minamasdan ang bawat kilos natin, lahat ng ating saloobin. Ang lahat ng to ay lantad sa harapan niya. Wala ang lahat sa harap niya. Walang nakialam sa pag-iral ng Diyos. Wala nakaisip sa tungkulin niya. Higit sa lahat, walang sino man nakilala tungkol siya kung Siya. Huwag ka tumawa. Dalawa. Nga. Nagpatuloy lamang tayo sa mga gawain natin na tila walang kaugnayan ang Diyos sa atin.